Mm.
What?
This one cover camera.
It's nice, yeah? <laughs> Open it. <laughs> Where's your guy? That's nice. Gutom na kami. Wala pa kaming kain simula umaga.
You free.
I recognize the camera
Mm-hmm.
because I do like, oh, nilamig na ako. Waiting ng taxi. Ang malas, napuntahan pa namin yung mali. Kaloka. Punta na naman kami sa kabila. Dalawa pa lang address. Ha? Nainis ako, guys. Kasi ang, ang sunga-sunga. Nakalimutan ko yung documents ko.
<sighs> Cancel ulit. Mangiyak-ngiyak ako tapos gutom na gutom pa ako. Isang araw wala tayong kain tapos cancel lang. <laughs> Nakakainis. Cancel ulit. Ano ba yan? Tapos mangiyak-ngiyak na talaga ako. Gutom na gutom na kami. Yung isa rin hindi rin naman siya kumain. Nakakainis. Uuwi na lang kami. Yung gutom na gutom ka na. Tapos yung pagpunta mo dito, dumating ka na nga sa doktor. Tapos nagkamali pa kami ng pinuntahan na isa. Kasi, dalawa pala yung ano dito, sentrum. Dito sa Katowice. Tapos ayun na nga ang nangyari. Pagdating pa namin doon, bawal pala. Bawal yung ano. <laughs> Hindi ko kasi nadala yung documents ko. Bawal, bawal sil, ah, hindi nila tatanggapin yung, yung, ang tawag nito, yung photo. Yung photo lang ng documents ko. So ngayon, nag-appointment ulit kami sa twenty. So again and again and again, guys. <sighs> Ang hirap ano. Tapos gutom na gutom kami. Parang one day akong hindi kumakain. Sa totoo lang talaga. So wala kami magagawa. Alam naman ipilit namin na hindi naman pwede yung photo. Kasi may photo ako ng documents ko. Pero kailangan nila ng original talaga na documents. So kailangan yun. Bakit kasi ang sunga-sunga ko pat nakalimutan ko talaga siya. Alay, layo pa naman namin. Tapos ayun, babalik kami sa twenty. So yun lang. Hmm?